Charan! Magtatanggal sila ng buhok ng kilikili. Ko.
Sakit kaya talaga yun.
Hawakan nyo kaya ang balat. Masakit, no?
Hindi talaga yun nahawakan yun, no?
Hinahawakan ng balat niyan. Kasi Jackie masakit. Meron po silang ano, kada kuha nila meron silang 5 piso. Ano Red, hindi ka na nakakuha. Maliliit lang naman ang makuha ang aanhin nila eh, kasi makati. Okay na yun. Hold up daw yun, hold up. Sabi ko hawakan nyo kasi masakit eh. Please comment and like and share my video.
Dapat nag-live ka na lang.
Pwede rin naman tayo mag-live. Mag-live tayo.
Dami talagang comment dyan. Ate, <laughs> pakuha din ako. <laughs> Pati sa kilikili.
Oh, sino yung gusto dyan?
Mga comment.
Pila-pila lang kayo si Red willing magtanggal ng mga balahibo ng kilikili. 5 piso lang daw. Kada tanggal. Parang wala ka naman Red nakukuha eh. Okay, bye guys. Thank you for watching. Bye. Follow for more. Thank you.
<laughs>